Samahan niyo nga kami ngayong araw na ito na sirain ang mga dati naming upuan. <laughs> Sinisira na namin kasi wala na kaming mapaglagyan. Pero wag ka, hindi namin yan itatapon at hindi lang basta sisirain. Kasi ngayong araw na ito, nakaplano kami na ayusin ang aming dining table na dapat ay ipamimigay na namin, pero ayaw ni tatay dahil may sentimental value ito sa kanya. Ito ay ang dati naming mesa or dining table na ginamit namin sa aming dating kainan. Ito yung aming tadtara na ginawang dining table, hindi maipamigay dahil sa gawa ito ng tatay ni Tatay Mike. So ayan, alam niyo na kung bakit may sentimental value ito. So dahil ayaw niyang bumili ng bago at ayaw niyang ipamigay ito, ito ang aming ginawa. Ang mga kahoy na patapon na, mapapakinabangan pa. Ito nga ang aming ginawa. Sinira namin ang dati naming mga upuan at inilagay namin dito at ginamit naming design para sa aming lamesa. Ewan ko ba, hindi pa rin ako nasasanay mag-voice over. Dati pa naman ginagawa ko na ito sa aming YouTube channel. Pero ngayon, nabubulol at nabubulol pa din talaga ako. Minsan nga, nakakalimutan ko pa kung ano ang aking mga sasabihin. Pagpasensyahan nyo na po. <laughs> Hindi naman po ako camera shy. Eto nga lang talaga.
At ayan nga, biglang naputol ang aking pagbo-voice over. Hindi ko na ito kinat kasi biglang may tumawag. <laughs> Ganon talaga ang reality ng buhay. Ayan, kasi nga, importante lang na may makausap o makausap nila si tatay. Kung kaya tumawag dito sa number ko. Ito kasing si tatay, may telepono naman pero bibihira talagang humawak ng kanyang telepono. So kaya sa akin sila tumatawag kasi mas ako ang lagi nilang nakokontak kaysa kay tatay. At kung hindi naman ni tatay hawak ang kanyang telepono, nasa mga bata ito. Ginagamit kasi ni Kuya Mikel nung nasira na ang kanyang telepono at minsan si Mikmik naman ang gumagamit nito. At eto na nga, pinagtulungan na naming mag-asawa ang magliha ng table na aming ginagawa. Malapit na malapit na tong matapos at eto ay ang aming ikaapat na araw ni tatay. Pag okay ang aking pakiramdam, eto tumutulong ako at pag minsan naman ay ako ang nagkakamera kay tatay. So ayan. Eto na nga, pinipinturahan na namin ang dating brown ng puti. Kasi sa tingin namin ay mas bagay ang puti na katerno ng aming kahoy na table. Eto na nga ang finish pero may nangyari dito. Nilagyan kasi namin ito ng polyurethane ng gabi na, kaya nagbubbles-bubbles, kaya inulit namin ni tatay na iliha uli at lagyan ulit ng polyurethane kinaumagahan. So dito lamang po ang aking video. Bye! See you next time! At sa mga susunod na araw, ipiflex ko na ang aming from this to this. Bye!